Latero. Latero naman ang gagawin ko ngayon. Ano? Ay, nako. Hmm. Latero naman tayo ngayon. Gagawa ng bubong. Ito. Ano ba kung saan ko lalagay ito? Diyan. Hmm. Diyan ko ilalagay yan. Yan yung ginawa ko kanina. No? Yan lang ang ginagawa ko kanina. Ayan ang gamit. Hmm. Hmm. Mainit. Hmm. Ito. Kakabit ko ito dun mamaya. Yan ang gagawin ko ngayon. Yan ang aking service. Ay, kumain na. Oh, yan. Oh. Ito ang gagawin ko mamaya. Makikita na lang ninyo.